Litex.
Hi everybody, good evening. Sa hindi pa po nakakapunta po sa aming munting kainan na Hiwaga Pares Overload, tara na po. Naka-rice ka na, naka-sabaw ka pa, naka-free ka pa.
Shout out, Paps. Ano pangalan mo, Paps?
Denver, Balide, shout out.
Boss Denver, anong pagkakaiba ng pares ni Diwata sa pares ni Hiwaga?
Masarap din yung kay Diwata. Kung masarap din dito kasi grabe rin yung taba, laman. Pero yung kay Diwata, maraming kumakain talaga, tapos nai-enjoy ka.
Okay, pinuntahan nga natin yung sikat na Hiwaga Pares Overload dito sa Litex, no? Kasi trending na trending to na parang kagaya din daw ng kay Diwata, kaya tingnan nyo, no? Grabe yung pila. Nakita nyo ba yung mga pila na yun? So lalapitan natin na yun, no? Ang tindi ng mga kumakain dito, napakadami din at ang dami ding nagbibideo. Ano nga bang kaibahan nito sa Diwata Pares Overload, no? Tara, halika, silipin natin. Grabe, blockbuster talaga rin dito, no? Hanap tayo ng magandang pwesto. At dito nga lang yun matatagpuan, no, sa Litex, Quezon City. Kanto to ng Commonwealth Avenue. No, kung mapapadpad kayo rito, dito lang yan, malapit sa terminal ng tricycle. So yun, may mga sabaw nga sila rito na pangbulalo at para dun sa pares naman ay yung sabaw na medyo malapot. So ito nga, nakaprepare na yung mga overload nilang lechon kawali, no? Lalagyan na lang ng sabaw yan. Bali, pagpila mo ron, magbabayad ka, tapos lalagyan ng sabaw yan, kuha ka ng kanin. Tapos, yun na, gora na dun.
Yan, boss.
Kung magkano pares dito, tayo? Ha?
199, sir.
Yung 199?
Yes, sir. Overload yun, sir.
Siyempre yung 99 tayo.
Fresh drinks.
99 overload na. Ano yan? Free soft drinks, tapos only palamig, only rice.
Only palamig. Only rice, only sabaw, sir.
Alright, sarap muna. Ay, te.
Ano kayo, sir?
Okay na.
Nang matikman nyo na amin.
Siyempre naman.
Yan na lang, lechon pare.
Saan ba pila? <laughs> Teka lang.
Wala na, sir.
Wala nang pila?
Wala na po.
O, yung overload.
Sa inyo, ma'am?
Isa lang.
Take out.
Sa'yo rin to? Sa'yo rin?
Ayun sir sa dulo sir oh. Yung may mga soft drinks.
Sa akin yan.
Ayun sir sa may dulo may mga soft drinks. Ilan kayo ma'am? Apat? Dalawa.
Matagal ka na ba kumakain dito? Anong masasabi mo sa pares ni Hiwaga? <laughs> Sarap. Affordable naman siya sa 100, no? May unlimited ka ng rice. Kaya lang ako, nag-iisa lang ako eh. Isang kanin. Unlimited rice, tapos may soft drinks. So, ano pangalan mo, sir? Wen. Sir Wen. Salamat. Yun, no? So nilagyan nga natin itong sili. Yan, siyempre yung pampagana. Tapos, itong onion, ano ba tawag dito? Onion to eh. Yan, yung parang gulay dyan. Siyempre, dagdagan natin ng konti. So, ayun, nandito nga tayo ngayon sa Hiwaga Pares Overload sa Litex, Quezon City. Subukan natin itong pares ni Hiwaga. Ano kaibahan niya kay Diwata? Ayun. Grabe din, oh, overload talaga to. Ah. Malaking subo to. Subukan natin ito maliit lang. Sarap din. So ito nga yung itsura ng overload guys, no? Tingnan nyo, punong-puno talaga ng laman niya ng lechon kawali, chicharon bulaklak at sabaw, no? Ganito rin kadami yung serving ng kanin nila at may libreng soft drinks. Yan yung kanilang overload dito. Dami, oh.
Only rice, only
Grabe, ang dami, sarap.
only love, only hug. <laughs>
Oo nga, oo nga. Grabe, sarap niyan. Miss Hiwaga, pwede bang imbitahan mo sila rito sa Litex?
Hi everybody, good evening. Sa hindi pa po nakakapunta po sa aming munting kainan na Hiwaga Pares Overload, tara na po. Try nyo po. Worth it. Hindi kayo magsisisi, hindi kayo mapapagod. Bagkus, matatawa kayo pag uwi nyo.
Yun, oh.
Nakasmile ka na, busog ka na, nakadighay ka pa. Nakani-rice ka na, nakanisabaw ka pa, nakapriko ka pa, ani love, ani kiss, ani hug ka pa. Mua, mua, mua.